Ito po'y tilapia fillet. Nilagyan ko lang po ng konting asin at paminta. Nilagyan ko ng konting kalamansi. Hahatiin po natin yan sa mga bite sizes. Mga dalawang subo lamang para magkasya. Ilalagay po natin ang cornstarch. Pagugulungin, lalagyan po ng konting asin at paminta at saka ipiprito hanggang sa malutong. Hahanguin ko na po. Ready na eh. Gamitin ko na po yung konting mantikang natira sa pagpiprito. Maraming bawang, sibuyas, kamatis, isang maliit na carrot, ilalagay ko na po para lumambot agad. Kalamansi o lemon juice. Paprika, Italian seasoning kung meron kayo. Bulyawan na po natin yung mga bago nating manonood at yung mga lumay, hello sa inyo.
Patis.
Paminta, halo, takpan. Lalagyan ko po ng konting sabaw at baka manuyo. Isang tasang maliit. Takip, diretso. Tignan natin. Luto na po. Lerot-lerot na yung ating kamatis. Ilalagay ko na yung siling pula. Haluin po natin. Kung anumang berdeng dahon meron kayo, maglagay po kayo. Dahon ng uh, kangkong o kaya naman ay kamote, malunggay, cornstarch, konting tubig. Bubuhos ko na po. Sige, halo. Maglalagay po tayo ng ilang kutsarang all-purpose cream. Dalawang malalaking kutsara. Patayin ko na po yung apoy. Haluin po natin yan para maging creamy ang ating sarsa. Pagkakain na po kayo, tsaka nyo pagsamasamahin. O hindi po ba? Simpleng-simple. Mga rekado naman eh, napakadaling hanapin. Iilan lamang. Tiyak na magugustuhan nyo. Ito naman po ang estimahin natin, ang pangalawang niluto ko. Ang nakikita nyo ay sundriedtomatoes o kaya'y binilid na kamatis sa araw. Pagkatapos eh, ilang piraso po ng sibuyas na mura ang idadagdag natin. Mantika, isang kutsarang butter, bawang, dalawang pirasong tilapia fillet, asin, paminta, lemon juice o kalamansi. Sandali lang, luto na, itaob. Konting lemon juice ulit. Konting ginayat na keso sa taas. Takpan, hinaan ang apoy hanggang sa matunaw ang keso. Habang natutunaw ang keso, ilagay ang lutong sundriedtomatoes, sibuyas na mura, takpan ulit, buksan ulit, lagyan ng konting dressing, o vinaigrette ang tawag ng iba. Takpan, patayin ang apoy. Ayos na yan.
Olive oil, paminta, asin, ilang patak ng lemon o kalamansi, pulot o asukal na pula, dried oregano, konting mayonnaise. Haluin po natin yan. Lagyan nyo rin po ng dinikdik na bawang ang ating dressing. Hugasan at tuyuin nyo pong mabuti ang inyong lechugas bago nyo ihain. Narito po. Simpleng luto ng isda. Ayos! Yung ating lechugas at yung simpleng vinaigrette. Budburan nyo po ng pritong bawang sa ibabaw. Kung gusto nyo pang lagyan ng lemon juice o kaya'y kalamansi, nasa sa inyo na po. O mag-comment po kayo din sa baba. Sabihin nyo sa akin kung anong rekado ang gusto nyo ihalo ko sa susunod na lulutuin natin. O kaya naman ay kung anong ulam ang gusto nyo lutuin ko. At babasahin ko po. Ayos! Si Ron Bilaro po. Hanggang sa muli.